Dalhin natin to sa hospital. Mukhang naano si Miss, na-diagnose.
Nasaan ka?
Ito yun, oh. Sige, Miss, higa ka na.
Nasaan ka ba?
Kaya putik lumilipad, oh.
Nasaan ka dito?
Ah, dyan, dyan, sa gitna.
Uy, si Miss.
Miss, humiga ka na dyan, putik. Uy, ba't mo binabaril? Tigilan mo kasi barilin. Yan, napahiga. Tulog ka lang dyan, tulog.
Ngayong October.
Sige, alis muna kami, ha. Alis muna.
New home, new season. Mga programang
Ano kaya pwede kong gawin para gamutin ng babaeng yun?
sa mas nakararami.
Eh, halungkatin ako dito.
Kabuhayan,
Ito, kuhanin ko yung baby.
kalikasan, at kaunlaran. Still your host, Samahan niyo po kami tuwing linggo ng umaga dito sa bago nating tahanan.
Ay, galing na ka pala. Sumunod ka sa akin.
This is
Wala saan ba dito yung mamamatay? Kuya, saan ba dito yung mamamatay?
Teka.
Ito, nasaan ba dito yung mamamatay?
Teka.
Please. Please lang.
Let's go. Ano ba yan? Ay, Miss! Natatakot kami! Ay, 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 Miss! Tulong! Ah, patay ako! Ako, patay na siya. Ay, ako, patay na si Miss. Bumigla na ang buto niya.
Kuya, lumabas ka.
Si Kuya Deso
Kuya, lumabas ka.
Bakit?
Tignan mo.
Maaaring masamang pangit kayo. Pero hindi mo dapat sabihin yan sa harap ng iyong kapatid.
Basta lumabas ka.
Itatago ko kay Kuya Deso ang katotohanan. Hindi ako natatakot. Sasabihin ko sa kanya ang totoo. Mahal na Reyna!
Kuya, lumabas ka.
Kamahalan!
Lang, please.
Naku po, nakakabahala na po ang nangyayari. Ano nangyayari, Kuya? Dahil sa insidente na Eclipse,
Oh,
Saan ba yan?
pinahuli ni Prinsipe Deso ang lahat ng tao nagkakalat na
Bakit? Anong nangyari?
dalawa.
Saan ba?
Papapatay ka!
Saan ba?
Hindi, hindi. Pupunta ako si Deso. Kamahalan! Kamahalan! Takot po kayo!
They have a danger.
Kuya, tingnan mo muna sa labas.
Madali kayo!
Uh, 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 uh.
Please, just lang. Tingnan mo muna sa labas.
Ano? Bakit? Naku! Naku, tumatakas yung babae. Saan kaya pupunta? Buhatin muna natin to. Naku, idadaling ko na to sa iba. Dadating ko na to sa lolo.
Sila ng bulat inyo nasasakupan!
May lolo pa kaya dito?
Sila mamamayan ng aking bayan! Mga kalaban sila ng
Huwag mag-alala ka, idadala kita sa lolo. Si kay Lolo Berting.
Sinusuway mo lang yung utos ko, General. Ang sabi ko, patay mo sila lahat! Pero, kamahalan! Deso! Ano ginawa mo?
Dadala kita dito. Tignan ko kung walang tao. Eh, walang tao, patay. Siguro wala si Mary dito. Saan kaya yung pupunta yung babae yun? Kailangan ko ng tulong niya eh. Guys, tulungan niyo kami. Tulong! Ah? Nahulog pa ako. Guys, dito muna magtatapos. Bye-bye.